Po, ayaw mag-electric. Ayan. Ayan o. Natunog lang po yung relay niya. Ayan. Yung, ano, start mo nga pare. Ng isang kamay mo. Ayan. Pag ini-start siya, walang reaction yung kanyang battery. Ibig sabihin, hindi nagana yung pinaka-regondo niya. Napitik lang yung relay. Yung supply ng push button, ayan. On. Pindot ng ano, electric. Ayan po, nailaw yung tester. At test light. Ayan. Nailaw po test light. Pindot-pindot pare. Ayan. Tapos, patay pare. Yung supply ng ground ay yung kanyang ground ay nailaw, ayan. Goods. Renekta ay nagana. Ayan. Na-start. Part number ng starter relay ng Barako. Ito yung luma niya. Ito yung bago. So, kakabit ko lang dyan. Yun, naikabit na natin yung starter relay. Yung luma. Yun na yung bago. Subukan na natin kung may start. Yun. Nagana na yung electric. So, ganun lang mag-check pag eh, sira na yung starter relay nitong Barako to. Ayos.